So nandito na naman nga pala tayo sa Pasay Market para mamili ng ulam.
Eh, magkano to? Ito maliit. Eh, yung malaki. Ito 15. Oh, ito na lang. Ba't mas mura? Ito mahaba, 15. Ito maliit, 20. Pero parehas tender juicy. Kasi lahat yan, no? Tender juicy yan. Ba't ganun?
Ano kaya meron sa hotdog na yon? Bakit mas mahal yung maliit? Tas dito nakakita ako ng maling, yung rare na maling, yung pork. Wala na kasi nito sa supermarket eh. Ang meron sa supermarket, chicken na lang.
2 pieces.
So bumili kaagad ako.
Pork to, di ba? Ito yung nai-issue na ano eh, puwet ng tao eh. Malinamnam yan eh, di ba? Naban na yan eh, no? Mga rare na lang meron yan, mga rare. O kuya.
Bali ang isang piraso pala niyan 100 pesos, pag dalawa 160.
60.
Yung chicken 120 dalawa. So mas mahal talaga ang kalidad ng pork kasi nga ito yung maling na original eh.
Pero pag isa, magkano lang? So ito na yung binili natin na maling. Dapat talaga lulutuin ko chicken curry. Hindi na pamahal na. So, murang ulam na lang. Paksiw na lang tayo, paksiw. Chicken curry sana pero sa matipid na paraan pa rin. So magpaksiw na lang tayo. Tay, pili mo ako yung itim na maliliit. Oh, gusto ko itim eh. Ayun ang mga ganun lang oh.
Sobrang gaganda ng mga tiger tilapia ni tatay.
Mga 100 nga lang eh. Batangas ba yan? We. Ano, magkano? Ah, 100 na lang yan ha. Yun. Uy, may dagdag pa. Sarap. Dami yan. Ilang piraso yan? Oh, bull. Magkano okra, kuya? 10 lang, bossing. Kulang. Magkano yung talong? Spengi lang ako 5 pisong ano. Luya, 5 pisong bawang, tsaka 5 pisong siling green. Pampaksiw ko lang yan. Magkano yung talong, kuya? 13 lang. 10 mo na lang. Para sarado. Tapos taglilima nung ano, siling green, luya, tsaka bawang. Ay, sorry. Yun, 35 na lang. Akin yan, ay. Yun. Discounting.
Fast forward dito, nakauwi na ako. Ito na yung nabili kong tilapia, nahugasan ko na. Tapos ito yung maling, reserva natin, ulam mamaya. Tapos tingnan mo, nadaya ako ni kuya oh. Yung bawang na binigay sa akin, hubad pala. Akala ko yung buo, tapos may balat pa. Tapos yung siling green niya, 2 piraso lang din. 5 piso. Nagoyo ako dun ah. Tapos ito yung tirang sibuyas kagabi sa content natin na chowpan.
So na-explain ko na sa inyo nakaraan to, no, nung nagluto tayo ng gatang tilapia. Pag paksiw, ayan, rekta na. Bawang, sibuyas, luya, tas papatong mo lang yung isda. Diretso luto na yan, wala nang gisa-gisa yan. Tapos dalawang klase ng paminta ginamit ko, buo tsaka pino. Tapos pampalasa, bahala na kayo dyan. Betchin sa akin, konti lang. Tapos yan, kalahating tunay na suka. Kalahati lang naman yan, so inubos ko yan. Tapos kung maalala nyo, nung nag-content ako ng kinilaw na dilis, bumili ako ng sukang Paombong sa palengke, yung peking suka lang. So imbis na tubig ang gagamitin natin, eto na lang, para kahit papano may asim-asim pa rin. So ito, pwede mong damihin yung sabaw na ito kasi hindi masyadong maasim to. So yung ratio ng suka natin dito, no, siguro 1/4 na original, tapos 3/4 na sukang palengke. Kaya tingnan mo, yung suka niya umaapaw, no. Tapos tinimplahan ko lang ng patis. So lubog pala sa suka yan para lutong-luto talaga siya. Para nanunuot yung asim. Tapos yan, pag sindi ko ng kalan, rekta salang na yan. Pakukuluin na lang natin yung suka bago natin takpan. Kailangan maluto muna yung suka. Tapos yung mga kagulayan natin, hiniwa ko lang ng paganyan, padiagonal. So pagkulo na ganyan, pwede na natin takpan yan. Pero bubuhos-buhusan lang muna natin siya ng sabaw para mas madali siyang maluto. Tsaka mas manuot yung asim niya dun sa isda. Tapos pagbukas niya, tingnan niyo yung itsura niya. Halos malabsak na, oh. Kasi sobrang dali lang maluto ng isda na yan eh. So nilagay ko na yung gulay. Yung isda na yan, sobrang dali lang maluto niyan. Eh paano pa kaya ang ginagamit mong pampakulo eh suka. Talagang tunaw yan. Tapos yan, yung maluluto na, nilagyan ko lang siya ng konting-konting mantika lang. Wala na ngang halos lumalabas, oh. Lahat ng bote, tinagaktak ko na. Tapos tinakpan ko lang ulit para sa gulay kasi yung isda luto na yan. So ayan, pagkaluto, sinunod ko naman yung okra kasi yung okra, ayoko yung malabsak. Maganda yung medyo half cook lang siya. Tapos tinakpan ko ulit. So ayan, pagkabukas natin, pinali na yan. Tingnan mo na may itsura niya, no? 135 pesos lang yan, par. Hanggang 5 tao ang pwedeng makakain dyan, 5 pirasong tilapia yan. Tapos nung tinikman ko, okay na. So sa inyo, adjust nyo na lang. Pag kulang sa asim, dagdagan ng suka. Pag kulang sa alat, timplahan nyo pa. So baka may mag-comment dyan sabihin, no, bakit walang ampalaya? So aaminin ko sa inyo ang aking sikreto, hindi ako marunong magtanggal ng pait na ampalaya. So sinubukan ko na yon, ginamit ko eh maligamgam na tubig na may asin. Hindi pa rin nawala yung pait, so hindi talaga ako marunong. Tapos dito naghain na ako, so ayan na siya, kumain na kami ng mga anak ko.
Daddy.
Pero nakain ako ng ampalaya, pero sa luto ng iba. Yung ermat ko pag nagluto ng pakbet, favorite ko ampalaya kasi yung ampalaya niya hindi ganun kapait. So ayan, sausaw tayo sa ating sausawan na bagoong na may sili kalamansi. Tapos may okra, may talong, tas sabaw ng paksiw. Puta, sarap niyan. 135 pesos lang yan, par. So kung nagustuhan niyo yung video, baka pwede naman pakishare. Bye bye!